Mga 5'11", no?
Ang liit. Ang liit eh.
Ang liit ka.
Napaka-sweet ni Manny Pacquiao sa kanyang mga anak. Niyayakap niya ito at ng mahigpit para bang miss na miss niya, lalo na si Michael.
5'9".
5'10". 5'10". Walang na mag-dribble.
At si Jinky naman ay binigyan niya si Michael ng pocket money basta lang humugot ito sa bag niya at inabot sa anak.
Bilang, bilang, bilang.
Sa pagdalaw ng mag-asawa sa US sa kanilang get-together kasama ang panganay na anak na si Jimuel, napakalambing ito at niyayakap din ang anak.
Tuduan kayo mo siya. Oo. Wala walo sa boxing, walo pa din nila.
Samantala, pagdating naman sa kanyang anak sa iba na si Emman Bacosa, ay ito naman ang super lambing sa kanya. Tuwang-tuwa ito at hinahalik-halikan pa ang daddy niya dahil present ito sa kanyang laban sa boxing. Noong nakaraang buwan, todo ensayo ang mag-ama, tinututukan ni Manny Pacquiao ang kanyang anak na si Emman sa pag-iensayo ng boxing.
Kapoy na ka, kapoy na, kapoy ka. Ito kalaga na ka.
Ipinakita ni Manny Pacquiao sa anak ang tamang bilis ng pagkilos at titig na titig naman si Emman sa kanya. Habang nag-iensayo si Manny Pacquiao sa loob ng ring, nasa baba naman si Emman, todo ensayo din. Huminto muna saglit at nagpapahinga si Manny Pacquiao at tiningnan ang anak sa mga galaw nito. Kalaunan ay bumaba sa ring si Manny at nilapitan ang anak at tinuruan ito.
Pagkatapos ng kanilang ensayo, makikita ang super lambing ni Emman sa daddy niya dahil niyakap niya ito. Sa mismong face-to-face ng kanyang anak at ang magiging kalaban nito, para kuhanan ng timbang ay nandoon din si Manny Pacquiao. At di nga nasayang ang kanilang hard training na ipanalo ni Emman Bacosa Pacquiao ang laban.
Let's stop the fight. Winner by technical knockout, Emman Bacosa. Bacosa.
Proud naman si Manny sa achievement ng anak at makikita sa mukha ang saya ni Emman sa presence ng kanyang ama.
Now, let's meet the fighters. Firstly, fighting out of the blue corner tonight, wearing black and gold.
Matangkad at gwapong bata si Emman, malayo pa ang mararating nitong mga tagumpay para sa mga pangarap niya. Hindi naman nakakalimutan ni Emman na magpasalamat sa lahat ng mga taong sumusuporta sa kanya, lalong-lalo na ang kanyang pamilya at ang kanyang daddy.
Papasalamat din po ako sa mga taong sumusuporta po sa akin at saka lalo na po sa pamilya ko, kila Tita Marife po, sa daddy ko po.